Hello mga Mars! Kumusta po kayong lahat? Ilang araw din akong absent sa paggawa ng vlog, Mars. Yung ibang customer ko nga dito sa aming tindahan ay tinatanong ako na bakit daw wala akong mga vlog. Ang sabi ko nga ay talagang hindi na kinakaya sa dami ng aking trabaho sa kusina. Mula October hanggang sa pagpasok ng November ay talagang dire-diretso yung sobrang pagkaabala ko sa pagluluto, Mars. Lalo na nga nang dumaan etong araw ng undas. Eto nga po palang video na pinapanood ninyo ay gabi po ng October thirty-one. Araw nga ito ng Huwebes at talagang marami din po kaming paninda sa umaga ng Huwebes. Lalo na sa mga lutong kakanin, pang-almusal, mga lutong ulam para sa pananghalian at mga tanggap pong pa-order ng mga lutong pagkain. Matapos nga ang isang buong araw na trabaho sa araw ng Huwebes, pagsapit naman po ng gabi ay kailangan talaga naming magluto nitong mga kakanin para sa umaga ng November one. Yung pagod at puyat namin dito mga Mars ay dala pa po ng mga nakaraang araw pa na lumipas. Pero eto nga at kailangan magtrabaho dahil maraming tanggap na pa-order para sa araw ng November one. Lahat nga ng team ng Tata's Food Shop ay dire-diretsong nagtatrabaho mula umaga hanggang gabi ng Huwebes para sa mga paninda kinabukasan. Bali, apat po yung mga katuwang namin dito sa aming tindahan. Samahan pa namin ni Mister kaming dalawa, tapos yung aming dalawang anak na dalaga ni Mister. Eto ngang trabaho o hanap buhay na meron kami ni Mister ay talagang hindi madali, Mars. Napakahirap. Si Mister nga minsan ay talagang sumusuko na at ayaw na, pero ako naman ay nagpapatuloy pa rin at ini-encourage ko siya na kailangan namin itong gawin dahil nga kami ay nakakompromiso sa customer. Sa gabing ito ay talagang napakarami po yung mga naluto namin kakanin at salamat na lang talaga na meron kaming mga tao na makakasama at makakatuwang sa mga gawain namin ni Mister sa pagluluto. Dahil nga marami yung mga ginagawa namin kaya gabi ay naka-open pa itong aming tindahan. Kaya yung mga napapadaan na tao ay napapabili rin po ng kakanin habang kami ay gumagawa o nagluluto. Ito pong aming tindahan ay dito rin po namin ginagawa o niluluto yung aming mga panindang kakanin. Yung pinakakusina o lutuan ng aming bahay ay nandito po sa aming tindahan. Inumpisahan ko ang pagluluto sa mga kakanin sa oras ng alas sais ng hapon at natapos naman kami ng mga bandang twelve thirty ng hating gabi. At pagkatapos namin ni Mister Mars magluto ng mga kakanin, kahit napapagod na at talagang gusto nang matulog ay nakukuha pa naming maghatid sa aming mga katuwang doon sa kanilang mga bahay. Kaya soma total nakakauwi kami mga alauna ng madaling araw at nakakatulog naman kami ay mga bandang alauna o mag-aalas dos na ng madaling araw, tapos gigising ng alas sais o kaya six thirty na ng umaga dahil sa sobrang pagod at puyat ay hirap kaming gumising ni Mister Gawa ng pagod na pagod nga yung mga katawan. At eto na yung mga kaganapan namin noong November one Mars nung umaga. Kahit na tanghali na ako nakaluto dahil tanghali na nga ako nagising, ay naghihintay po yung aking mga customer. At maaga pa lang ay nakaubos kaagad kami ng mga luto naming panindang kakanin at mga pang-almusal at hindi na ako masyadong nakapagluto ng mga ulam sa pananghalian dahil mas priority kong ginawa ang pagluluto ko sa mga tanggap kong pa-order sa oras ng umaga. Sa araw na ito ng November one, sa oras ng alas diyes ng umaga, ay nagsisimula nang mag-pick up sa akin yung mga order ng customer. Sa tanda ko nga ay meron kaming anim na customer na kailangang mag-pick up ng mga palutong pagkain sa amin. At sa oras nga na ito ng mga bandang pananghalian ay talagang marami ng mga customer ang naghahanap pa ng mga paninda kong ulam. Pero isinisingit ko nga lang ang pagluluto ko ng ulam pa isa-isa. Tapos pagkalapag mo naman ay nauubos din kaagad. Hindi ko na nga halos mabilang sa mga kamay ko kung ilang putahe na ba yung nagawa o naluto ko. Basta ako ay tuloy-tuloy lang sa pagluluto. Hindi ko na nga tinitignan yung oras, Mars, kasi sinusundan ko na lang kung ano ba yung order ng customer. At syempre, sa lahat naman ng gawain sa kusina, sa pagluluto, ay katuwang ko yung aking asawa, si Mister. At alam nyo ba mga Mars kung ano yung pakiramdam o ginhawa kapag natatapos mo yung isang set na luto mo para sa isang customer? Tapos makikita mo, Mars, yung oras, saktong-sakto lang yung oras at yung tapos ng luto ko ay talagang masarap sa pakiramdam. Para naman po sa mga customer na nag-o-order sa amin, kapag sinabi nyo po na ten thirty yung oras ng pagkain ninyo, ayun po yung oras ng tapos ko sa pagluluto. Hindi po yun ten thirty ay nasa inyo na yung pagkain. At sabi ko nga, mas maganda kung si customer na ang gumagawa ng booking para sa pick up ng delivery ng pagkain. May mga customer kasi kami na kami pa yung inuutusan nila na mag-book ng kanilang mga order na pagkain at talagang nahihirapan kami, Mars. Lalo na kapag matraffic ay talagang hindi naiiwasan na nadidelay yung pagkain ng customer. Kaya nga lang, hindi rin naiiwasan na meron kami mga customer, lalo na mga senior, ay hindi po nilang kayang mag-book ng mga delivery para sa pagkain. Kaya nagre-request sila na kung pwede ay kami na lang ang mag-book. At hindi rin po madali ang pagpe-prepare ng pagkain na order ng customer. Kung kami man po ay nalilate ng mga sobrang minuto, ay dapat nauunawaan ng customer si seller, lalo na nga pagkain, di ba? Kami rin naman ay nagpupunta ng mga restaurant, bumibili ng mga pagkain sa labas, at na-experience namin ang maghintay. Madalas ay talagang nagagawa naman namin sa oras yung pagkain. Ang problema lang, Mars, minsan may mga oras na wala kang makuhang rider na magde-deliver at yung sobrang traffic dito sa Maynila. Maaga kaming natapos sa pagluluto at maaga rin nakapagsara ng tindahan, kaya pinauwi rin namin ng maaga yung mga katuwang namin dito sa may tindahan at kami ni Mister naman. Akala namin ay magpapahinga na kami pero nakita namin na ang dami palang order para sa umaga ng Sabado, kaya nagluto na lang kami para hindi na dumagdag pa sa trabaho namin kinabukasan. At yun lang mga Mars, salamat!